Guys, tingnan nyo, oh, basang-basa na kami. Oh, oh, grabe, basa na kami kasi ang lakas.
Hindi, ay da.
<laughs> Yung damit ko, ginamit na niya kasi ang wala.
Inilagay, inilagay ko dyan, oh, ganyan.
Um, tingnan ninyo. Tapos pakita ko sa inyo yung ano, tubig dito sa kalsada. Ayan oh, ang lakas, tingnan nyo yung tubig. Mm. Mm.
Nakakita pa kay Ajit ako.
Grabe.
Ito.
Tingnan nyo si Banang, basang-basa, parehas na kami. Basa. Oh, tingnan nyo.
Gano.
Si Banang. Mm. Damit ko yung kanina. <laughs> Tapos yung damit niya. Lakas ng ulan. Grabe. Mm. Mm.
Makisbunak pa kidi.
Kita madyo lalaki ka dahil pa pinagkalugong nan eh.
<laughs>
<laughs> Awan ti.
Agago.
Awan nga rin ti kalugong naman.
Ang kalugong ka payo.
So, kartonan ah. At least na nga, ay payong. Nangalat ako mga rod mo ti kartonan niya.
Nabas.
Guys, tingnan nyo, oh, grabe yung effort namin kahapon. As in, talagang umulan. Eh, hindi naman namin alam na uulan kasi nga hindi naman kami nag-check. Kasi nung umalis kami, ayos naman yung ano, maganda naman yung weather. Tapos, nung palakad kami papunta dun sa pupuntahan namin, grabe yung buhos ng ulan, sobra guys.